Alam mo ba ito? Aling cooking oil ang dapat mong gamitin? Habang nagluluto, ang isang sangkap na hindi mo maaaring wala ay langis. Ito ay isang mahalagang sangkap sa lahat ng uri ng pagluluto at gaano man kaliit ang ilagay mo, malaking halaga pa rin ang papasok sa iyong katawan. Kaya, napakahalaga na maingat mong piliin ang iyong langis sa pagluluto. May mga opsyon na mas malusog kaysa sa iba at ipinapayong mas sandalan ang mga opsyong ito kumpara sa mga normal na available sa merkado. Mga pagsasaalang-alang bago pumili ng malusog na mga langis sa pagluluto. Mahalagang huwag pumasok sa marketing hype ng iba't ibang brand na nagsasabing sila ay malusog na cooking oil. Ang mga pangunahing sangkap, gaano man kapino, ay magdidikta pa rin kung gaano kalusog ang langis. Ang ilang mga katotohanan na dapat isaalang-alang ay: gusto mo ng mga langis na matatag sa mataas na temperatura at hindi madaling mag-oxidize. Kung ang mga langis ay madaling mag-oxidize, bumubuo sila ng mga libreng radical na nakakapinsala sa iyong kalusugan. Ang mga hindi malusog na langis, kahit na sa mas mababang temperatura ay bubuo ng polyunsaturated na taba at sa gayon, maghanap ng mga langis na may mas kaunti nito. Mga malusog na alternatibo. Narito ang ilang malusog na alternatibo sa mga karaniwang nakikitang langis ng gulay na mataas sa polyunsaturated na taba. Isa. Langis ng olive. Isa sa mga pangunahing pagkain at bayani ng dieta sa Mediterranean, ang langis ng oliba ay matagal ng paborito ng malusog na mga kampyon sa pagluluto. Ito ay mabuti para sa puso dahil pinapababa nito ang LDL at hinihikayat ang paglaki ng good cholesterol o HDL. Ito rin ay napakababa sa polyunsaturated fats. Dapat mong subukang kumuha ng extra virgin olive oil, bagamat ang ibang mga variation ay mas mahusay pa rin kaysa sa normal na mga langis ng gulay. 2. Palm oil, mababa rin sa polyunsaturated fats. Ang palm oil ay mayaman sa bitamina E at maraming iba pang nutrients na ginagawa itong isang napakalusog na alternatibo sa normal na vegetable oils na karaniwan mong binibili sa merkado. 3. Langis ng niyog, ang iba't ibang langis na ito ay may pinakamababang dami ng polyunsaturated na taba at ito ay itinuturing na pinakamalusog na alternatibo sa mga normal na langis ng pagluluto. Ang langis ng niyog ay naglalaman ng maraming lauric acid na tumutulong upang mapabuti ang mga antas ng cholesterol sa loob ng katawan at alam din na may mga katangian ng antibacterial.
4. Langis ng avocado, isa pang malusog na alternatibo, maaaring medyo mahirap hanapin sa mga istante dahil hindi pa rin ito karaniwan. Muli, ang langis na ito ay napakababa rin sa mga unsaturated fats at sa gayon, katulad ng langis ng oliba. Maaari mong gamitin ang mantika na ito para sa pagluluto o ihain ito ng malamig bilang dekorasyon din para sa mga pinggan. Nag-aalok ang Indian market ng iba't ibang langis at maaari ding pumili mula sa sesame, rice bran, sunflower, safflower, canola, niyog at purong ghee. Ang pagpapalit o pag-ikot ng mga langis ay malusog dahil nagbibigay ito sa katawan ng iba't ibang mahahalagang fatty acid na kailangan nito. Halimbawa, kailangan namin ng malusog na timpla ng monounsaturates, 50%, polyunsaturates, 30%, at saturated fatty acids, 20%. Gayunpaman, dapat kang kumonsulta sa iyong doktor kung aling langis ang pinakamainam para sa iyo. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.